Ang kagandahan at katalinuhan ay walang kaugnayan, ngunit ang ilang mga tao ay maaaring hindi namamalayan na naiimpluwensyahan ng halo effect, isang bias na nagpapahiram ng mga magagandang tao na may positibong katangian, tulad ng pagiging mas matalino o mas sumang-ayon. Ang una ay ang malapad ang mukha. Ang testosterone at estrogen ay may say sa kapwa sa pag-uugali at sa kung paano ang itsura ng ating mga mukha. Ang mataas na testosterone ay nakalink sa mas malakas na jawbones at mataas na estrogen sa mas makinis na noo, lusher lips at mas malambot, rounded contours. Sa mga kababaihan, ang mga katangiang ito ay karaniwang nauugnay sa mas mataas na rating ng pagkababae, kaakit-akit at kalusugan, at inihayag nila ang mas mataas na pagkamayabong. Ang mas malawak na cheekbones ay nakalink din sa dagdag na testosterone. Ito ay tinuturing ng isang tagapagpahiwatig ng mas mataas na agresyon at isa din ang kagandahang loob. Ang mga lalaking may ganitong katangian ng mukha ay itinuturing na mas tiwala at nararamdaman nila yon sa kanilang sarili. Ang pangalawa naman ay pabilog na mukha. Mas mapagbigay ang mga babaeng may bilog na mukha. Ang bilog na hugis ng mukha ay kadalasang tanda ng isang mabait, walang pag-iimbot at mapagmalasakit na tao. Ang mga taong may ganitong katangian ay maaaring maging tunay na kaibigan. Gayunpaman, maaari rin silang magbigay ng masyadong marami sa kanilang sarili at ilagay ang mga pangangailangan ng ibang tao bago ang kanilang sarili. Napapabayaan na nila ang kanilang kagalingan. Ang mga uri ng mukha ay perceived na mas inosente at dahil doon, mas mapagkakatiwalaan. Ang bilog na hugis ng ulo ng isang tao ay maaari ring maging isang tagapagpahiwatig ng mga potensyal na problema sa sleep apnea. Sa katunayan, ang mga taong may ganitong katangian ay maaaring may posibilidad na mag-usisa ng higit pa. Ang pangatlo ay ang hugis oval na mukha.
Kung ang mukha ay lumilitaw na mahaba at ang cheekbones ay mas malawak kaysa sa panga, ang hugis ng mukha ay oval. Ang mga taong may ganitong hugis ng mukha ay marahil perceived sa pamamagitan ng iba bilang mas extroverted at friendly. Hindi ibig sabihin na ang mga taong may oval na mukha ay natural na mga paru-paro sa lipunan. Ngunit ang mga ito ay may posibilidad na maging mas outgoing at makahanap ng kada kadalian sa mga salita. Alam kung paano gamitin ang mga ito upang gumawa ng iba pang pakiramdam malugod at komportable. Ang pang-apat ay ang hugis pusong mukha. Ang hugis puso ng mukha ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang malaking noo at isang mas maliit na baba, tulad ng isang baliktad na tatsulok. Sinasabing sila ang mga may self-analyzers at malakas ang isip. Ang mga taong may ganitong hugis na mukha ay may posibilidad na magkaroon ng hindi kapani-paniwala na panloob na lakas at medyo matigas ang ulo. Mayroon silang maraming enerhiya, panloob na kapangyarihan at malakas na intuisyon. Alam kung kailan kumilos upang itulak ang kanilang mga layunin. Napaka-creative at affectionate din nila, pero pwede rin silang maging emotionally volatile at indecisive. Ang mga taong may ganitong hugis ng mukha ay maaaring maging napakainit at madaling makaramdam ng espesyal na pakiramdam ng ibang tao dahil mahilig silang ipahayag ang kanilang sarili sa labas. Gustong-gusto nila ang infatuation na dulot ng pag-ibig, ngunit maaaring hindi dumikit kapag ang mga bagay ay nag-aayos o nagiging mas pang-araw-araw. Ang panlima naman ay ang hugis ng mukha ng brilyante o diamond. Ang ganitong uri ng mukha ay mas malawak sa gitna at nakaturo sa noo at baba. Ang mga taong may ganitong hugis ng mukha ay sinasabing nasisiyahan sa pagiging kontrolado, nais at naglalayong maging perpekto. Nakatuon ang mga ito sa detalye at gumagawa ng kalidad ng trabaho. Matalim tulad ng diamante at napakatumpak sa mga salita. Maaring silang i-cut kapag cross ang maling paraan. Sa maraming lugar, ang hugis ng mukha na ito ay itinuturing na average sa hitsura. Ito ay maaaring maging isang magandang bagay tulad ng mga tao. Sa pangkalahatan ay may posibilidad na isaalang-alang ang mga average na mukha sa mas mapagkakatiwalaan kaysa sa mga may espesyal o natatanging mga tampok.
Ang pang-anim ay hugis parehaba ng mukha. Ang hugis ng mukha na ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang malawak na hairline at jawline. Ang mga taong may mas malawak na uri ng mukha ay may maraming likas na enerhiya at mataas na tibay. May posibilidad din silang kumuha ng malalaking proyekto at may malakas na talino at mapanuring isip. May kakayahang manatiling kalmado at kinakatuon kahit nasa mataas na stress na kapaligiran, maaari silang maging mga natural na pinanganak na leader. Mabubuting thinkers at planners, sila ay madaling kapitan ng logic at hindi makipag-usap tungkol sa kanilang mga damdamin. Ang mga lalaking may ganitong hugis ng mukha ay may posibilidad na makaramdam ng mas malakas, ngunit talagang napansin bilang hindi gaano mapagkakatiwalaan. Ang pangpito naman ay mukha ng sanggol. Ang mga tampok na baby face ay maaaring malito sa bilog na mukha, ngunit dito kasama dito ang mga tiyak na detalye tulad ng malalaking mata at isang maliit na ilong at baba. Ang mga taong may mga katangiang ito ay maaaring mapansin bilang mas walang muwang, hindi gaanong nangingibabaw o kahit na nagpapasakop, ngunit ang mga ito ay sa katunayan tapat, mainit at mabait. Ang mga babaeng may mga katangiang ito sa iba't ibang kultura sa mundo ay itinuturing na pinakakaakit-akit na uri ng lahat. Sa pangkalahatan, ang mga lalaking mukhang sanggol ay may posibilidad na maging mas mahusay na edukado at mas assertive at mas madaling kapitan ng galit. Ang pangwalo naman ay may mga linya ng balat sa mukha. Ang mga linya sa mukha ay maaari ring sabihin ng marami. Ang mga taong may isang malakas at tinutukoy na solar line sa gitna ng noo ay may mataas na sigla at may posibilidad na maging ambisyoso, pati na rin ang mga adventurous. Ang mga paa ng uwak, mga linya sa mga sulok ng mga mata ay isang masayang hudyat. Gayunman, kung napakalalim na mga ito, maaaring may kaugnayan ito sa tensyon o mahirap na paggawa ng desisyon. Sa pangkalahatan, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng pansin sa detalye. Ang mga linya ng glabellar o mga linya ng pagsimangot ay maaaring tumuro sa ilanman sa katigasan ng ulo o stress dahil ang mga ito ay pinalakas ng pag-urong bilang isang negatibong reaksyon. Ang mga linya ng tawa sa paligid ng bibig ay maaaring sabihin ng isang bagay tungkol sa kalusugan at pwersa ng buhay. Kadalasan, kinakatawan nila ang optimismo at isang taong nasisiyahan ang mga tao sa paligid.
Ang pangsyam naman ang mga katangian panlipunan. Sa mga lalaki, ang pagiging kaaya-aya at budhi ay konektado rin sa mga katangian ng mukha. Ang mga mas mataas na pagsang-ayon ay pinakita sa mas mataas na kilay na naghahanap ng lifted up, kasama ang malawak na bukas na mga mata at mas matagal na mamaya na pinapalawig na kilay. Ang mas mababang antas ng pagsang-ayon ay nauugnay sa kabaliktaran na may panga at kilay na lumilitaw na medyo lumubog, kasama ang isang pag-withdraw sa itaas na labi at nakikitang pag-igting sa paligid ng bibig at panga. Sa katunayan, introverted traits ay ibinunyag ang eksaktong reverse pattern ng extroverted na may ilong na lumulugar kahit na lumilitaw upang pindutin laban sa mukha, kasama ang isang recessive na mababang uri. Marami ka pang makikita sa noses dito. Ikaw, ano po ba ang shape ng face niyo? Nakilala mo ba ang bahagi ng iyong sariling personalidad? Ibahagi ang artikulong ito sa isang kaibigan at itanong kung ano ang palagay nila tungkol dito.